Yun mga idol katuklas. So nandito tayo ngayon sa bundok ng Mount Cristobal at pupuntahan natin yung isa sa sinasabing natatakutang bundok, ang Devil's Mountain. May nakita ko mga idol katuklas, oh. Ang ganda ng ano niya, bulaklak. Yan oh, tabi apo. Ganda bulaklak oh. Para siyang ano. Kaya. Yung mga idol katuklas, sinasabi dito sa lugar na ito, meron daw nakikita ditong ano, itim na tao. So yun ang ano natin. Puntahan natin itong bundok na to.
Dito pa nga lang talaga namang hingal na naman.
At sana makita natin kung ano yung mga kakaiba dito na pwede nating matuklasan.
Isang oras yung lalakadin upang marating namin.
Stay tuned lang kayo mga idol katuklas.
Isang tourist attraction na naman dito sa Dolores.
Hindi mo sanay umakyat ng bundok. Kailan ba huling akyat mo?
Nakailang beses ka naakyat dyan?
Madami na rin po, gawa nga ng gawa ng dati din yung bahay namin.
Ah, marami.
Tuwing mahal na araw talaga, ang daming nag-ano dyan. Nagtatanong sa akin kung sa mga ano.
Nakita akong kakaiba. May kuweba dito.
Tinuturo rin nila.
Pinagminahan.
Nagtatago din sila sa kagwebo sa
Mga isang oras ang lakad na.
At nandito na yung sinatawag nilang kinabataan.
mga 20 minutes, nasa taas na tayo.
Lalagay mo mga ilang taon na yan, simula nung ginawa.
Matagal na rin ako.
Ah, matagal na. May
Gawa na nang dumating ako dito, eh, ano eh, andyan na ho yung cross na yan.
kailan yun?
Ang nadagdag, ano po,
Nung dumating kayo dito kailan?
2013.
Matagal na.
Eh, andyan na din ho yung, ano,
Ito yung kinabataan.
nung nakaraan lang po, nakalimutan ko na anong taon yun eh. Inayos ko nilagay namin yung, ano,
Ah, mismo kayo yung naglagay dito sa.
binuhat to ng mga matanda.
Ito, ano naman yan?
Ano po yan, bahay ng, ano, kabataan.
Kabataan.
Devil's Mountain na mayroong bakas ni Jesus.
Yung may-ari po niyan, yung Mystica.
Ano yung mystika?
Ano po yan, religion po yan.
Yun ang ating pupuntahan.
Ah, religion.
Doon sa baba.
Sinasabi sa kwento ng Devil's Mountain daw ay isang bundok na humihigop ng mga bad energy.
May bahay. Ibig sabihin, pag Semana Santa, marami pumunta.
Ito yung bahay mga idol ng isang religious group.
Dito lang sila yung bahay.
Mystica daw ang tawag.
Pero pagka talaga madaming tao,
Hoy, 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 hoy.
Hindi na nag-ooperate yan, ano? Hindi na nag-ooperate.
ano,
Ito.
ano yun, yung tao na nagbabantay dyan.
Nandito na tayo sa taas.
Ito, tubig.
Papunta sa bundok
May tubig pala sila dito, guys.
ng Devil's Mountain.
Pero guys, na nagpapasalamat agad kay Kuya.
Oh, may drum.
Nauhaw na, may tubig pala doon.
Inom tayo.
Ay, no, tubig.
Inuman yan eh.
Guys, may tubig pala dito. Iinom muna tayo.
Malinis yan.
Sinabo ako eh. <laughs> Wala.
Hindi man mainit.
Hindi naman.
Mainit, malamig.
Kaya ako hindi pa lalakad eh. <laughs>
Saan galing yan?
Sa kubo doon, sa galing pa doon sa taas.
Wala sigurong source of water dito sa bundok ng Devil's Mountain, ano?
Source of water.
Wala ako.
Ayun, kasi dito lang natin.
Doon pa ako kasi sa taas eh.
Para walang tuyo na bundok yan.
Ibig sabihin, Devil's Mountain yan? Ah, tuyo na bundok.
Ayun, basang bundok.
Yung Devil's Mountain sa Mindoro, meron din dito sa...
<laughs> Uy, huwag tayo magbiro, loko. <laughs>
Anong history niya yung sinasabi mo kanina, yung hinihigop?
Yun ang mga idol katuklas, oh. Papasok na tayo dito, oh.
Gawa ng dalawa daw kasing malaking bundok. Eh,
Kakat-kat natin yung camera mga idol kasi makapusin tayo.
ano ba, nung daw doon na
Ka-vlog na natin pagdating natin doon sa mga rebultong nakatayo dito sa bundok ng Devil's Mountain.
parang isang lalaki eh, hindi na nakabalik. Kaya doon na nagsimula yung sabi nila na hinihigop nito ang masamang
Yung umakyat dito, sabi
Masamang enerhiya.
energy ng kabilang bundok.
daw, may itim na tao daw dito na mapakita. Totoo yun.
Hindi ko po alam. Hindi ko pa kasi nakikita. <laughs> Kasi, <laughs> gawa nga ng dating namin, 2013, nung dating namin dito, yung malaking bahay na yun doon, doon kami unang tumira. Eh, lagi din ako nakapunta doon pagka ano.
Ano, bundok.
Siyempre, naglilibang.
Devil's Mountain.
Gawa nang wala akong masyadong kaibigan.
Santo Cristobal.
Hindi ako napunta, wala naman ako na ano.
San Cristobal.
Ilang taon na ba?
17 po, mag-18 sa July.
Bubo ko na pa July. Kung ano ka, mukha ng Arabo. May lahi ka ba? Wala.
Wala ako. Tubong lusinahin lang kasi kami.
Ito na guys, mga alituntunin sa lahat ng mga nagnanais umakyat sa Kalbaryo ng Cross. Pinagbabawal ang mga sumusunod na nakasando, nakashort, bawal manigarilyo.
Yun mga idol katuklas. Palit tayo ng camera. Nalubat yung isang cellphone natin.
Itong mga picture guys, talaga ito ng mga matanda
Nandito tayo sa Herodes Calvario. At may nakita dito. Ano yung nakita mo, kuya? Alin yun?
Mga picture lang
Picture ng
So may mga picture.
mga tao.
ito?
Parang iniiwan nila pag may mga sakit sila.
Para saan ito?
Baka ako pinapa, ano nila, nananalangin dito kung may sakit o kaya gustong
Nag-iwan sila ng picture mga idol.
pag yung
Oh.
O iniiwan.
Tingin ko baka may sakit to.
Pag may mga sakit.
So, pasintabi naman po dun sa ano, sa may mga may-ari ng
Pasintabi po sa may mga picture ah.
dati ano, ang iniiwan nila dyan, kada station, itlog, tsaka mga candy.
picture.
Ngayon, picture na eh.
Picture na.
Ito meron pa. Oh.
Mga picture. Akala ko isang oras tayo aakyat. Mababa lang rin pala.
The second station.
Pero napakataas pala. Parehas yung mukha nila.
Oh, daming picture.
Bawat. The third station na tayo guys. 9 pa. So, meron pang 9 or 15.
Ah, picture.
So, ganun yung artista ko guys. Tingnan nyo. Ha? Pangatlo na tayo.
Ayan oh.
Guys, another picture ulit.
Pangatlo.
Sila na naman.
The third station.
Sila ulit. Hindi natin alam kung anong dahilan kung bakit sila nag-iiwan ng mga picture dito.
<clears throat> Kakaiba dito ang bundok na ito mga idol katuklas.
Grabe.
Kasi madaming mga makikita kang nakaiwan ng mga picture. Oh.
Ano naman yan? Anong tawag yung tunay na yan?
Ano kaya yan? Ba't sila nag-iiwan ng picture?
Ayun o, laki.
Nagalaw po.
Nagalaw. O, sila ulit.
Sila na naman.
Sila na naman.
Ang dami nilang picture, no?
Ayun pala. Kuliglig.
Ano yan, number 1 pang ano yan. Torbo sa pagtulog.
Ang ingay. Ba't ang ingay nyo?
Kahit bato-bato yun eh, hindi natigil. Titigil lang konti. Yun ulit.
Ganda mga idol katuklas. Oh, yan ang Mount Banahaw. Oh.
Grabe.
At itong bundok na to, ito yung Santo Cristobal,
Wala na.
ang kinatatakutang bundok. Devil's Mountain, kung tawagin. Sabi.
Just check. The second station.
Ah,
May bulaklak. Yan ang sinasabi ni Kuya na nag-iiwan ng bulaklak.
ito yon mga bulaklak.
Station guys ah. Grabe ba taas? Siguro nga meron silang mga karamdaman.
Ayun, another picture ulit nila. The 7 station.
Ang daming mga butas-butas mga idol oh.
Ha?
Ano kaya yan?
Ito, the 7 station. Ay, para. The 8. Grabe pagod. Parang pinitensya pa namin to.
Pwede ka naman tumambay dito.
The 9 station. Shout out pala kay Mindoro Adventures. Kay Mr. Kalahit, kay Kuya Jones.
The 8th Station. Taas na namin mga idol oh.
The 10 station. Wala na. Inaakyat nila yan.
Oh, Mount Banahaw.
Ano, bibidyohan nila lang yan. Kasi mataas lang dito.
Kasi delikado.
Delikado nga lang. Ano? Kaya?
Ingat lang ako ng trip.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Libot natin. Grabe taas oh.
Wala nito.
Taas talaga.
Malapit na kuya, ayun na yung ibabaw.
9 station na tayo.
Mga idol katuklas, nandito na kami sa taas.
Layo ng nilakad natin oh. Doon sa may tower.
Ando na yung, ano, pakunti.
At matutunghayan na natin yung bakas ni Jesus.
Nakakatuwa lang guys kasi isa tayo sa nakarating dito dahil nanggaling pa tayo ng Mindoro.
Isang malaking rebulto ni Jesus Christ.
Malayo na si, ano, Herodes.
Ingat dyan. Baka ikay mahulog. Maganda magpicture ah.
Whew.
Ito na.
Oh.
So, sa 10 station na tayo.
Ay, guys, nakakasya na yan.
So, the 11 station.
Ganda nito mga idol katuklas oh. Picture, picture. May mag-ano, selfie. Ang bundok. Dito lang yan mga idol katuklas sa bundok ng Mount Cristobal. Kaya mga mahilig sa mga ganitong content mga idol katuklas, huwag nyo naman kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Ito, the 11th Station.
Hindi na talaga ako. Marami na naman yung reconstruction dito.
The 12 Station. Ang dami akong nakikitang mga picture mga idol.
Ayun na si Katuklas. Saka yung kuya ko. Ah! Tandaan mo. Nalalagutan ako na hininga sa uhaw.
<laughs>
Kailangan ng ano, tubig. Yung lalamunan ko tuyo na.
Andito na tayo sa taas. Ito yung pinakalas.
Yung lalamunan ko tuyo na, guys.
Dito yan mismo sa bundok ng Mount Cristobal.
Yun na guys. Tapos dumaan pa talaga sa station.
Yan si Jesus Christ.
Nung uhaw na uhaw ka na, tapos dumaan pa sa kabilang station. Ano pa mo?
Yan, kahit sinasabi nila na Devil's Mountain to, maganda pa rin naman puntahan.
Bakit sinasabing Devil's Mountain?
Gawa nga ng sa istorya na mga may pumunta raw dito, eh hindi na nakabalik. Magsyota nga wari ko yun, dalawang tao. Pumunta dito, eh yun, hindi na nakabalik. Pero kahit na may kwento kayo dito, maganda pa rin yung
Marami pa rin pumupunta. Tanungin muna natin. Ano yung kwento?
ano, yung kaya daw naging Devil's Mountain yung bundok na ito. Kasi nga yung magsyota na umakyat dito, eh, hindi na bumalik, hindi na nakabalik. Ilang linggo nang hinahanap, hindi pa rin nakita.
Hinahanap. Hindi na siya nakita.
Eh, yun.
Sindihan ng kandila.
Gawa nila ito ng kwento.
Marami pa rin pumupunta.
Maganda pa rin ito.
Sana yumaman na ako. Hindi jowa ang hinanap ko ha. Yaman.
Isa nga sila kuya, sa Laya naman.
Kaya po. Kuweba.
Sa ano, Banlayan, doon makikita ng gate. Ang punta naman doon, ano,
Kuweba.
mga sa ito, sa para, ano kuya, nagkasala ko.
Dito yun si Jesus Christ. Iba mga idol katuklas. Paano masasabing Devil's Mountain to? Pero kung titingnan mo siya titingin ka sa ganda ng lugar, masasabi mo hindi siya Devil's Mountain. May naiwan pa sapatos dito. Mga idol. Umakyat dito, nasira. Oh. Iniwan na lang dito.
Nagkalat siya. Hindi niya na sinunod yung ano, na bawal magkalat to. Jesus Christ. Ito yung sinasabi nung tour guide natin na pinutol-putol nila para may akyat lang dito. Itong rebultong ito. Ito.
Saan yung binuhat mo dito?
So,
Sa taas? Ano yung pinano ano? Hiniwa-hiwalay niyo yung katawan?
ganda dito mga idol. Sobrang ganda. Oh. Hanggang dito lang siya. Wala nang daan. O baka dito ang daan papunta doon sa taas. May umaakyat din pala dito. Mga nag-hike. Mga hiker. Oh. May umaakyat din dito. Ayan oh. Dito na tayo sa may kalahati ng bundok ng Mount Cristobal. Sobrang sarap ng hangin dito mga idol. Tara, wala tayo. Na natin na rin sa taas kasi. Hapo. Hinahapo na ako ah. Hindi na ata ako sanay mga idol sa mga gantong explore. <laughs> Hinahapo na tayo. May nabili tayong ano. Pang ano daw to sa paglalakbay eh, mga bundok. Itong sinag-araw at bato umo.
Sinag-araw tawag yan.
Nabili natin dyan.
Ito na guys yung piraso nila.
So, naniniwala tayo sa mga ganyan. Kasi ito yung mga ano ng kalikasan. Galing to sa kalikasan eh. Ito sinag-araw na to, kahoy ito. Galing sa kalikasan. Ito naman bato umo. Galing din sa kalikasan. Ito yung mga bato umo na nakukuha sa mga kuweba. Baliti dito mga idol. Oh. Yan. Baliti.
Yung mga idol katuklas, at nakarating din tayo dito. At nakaka-amaze. At naabot din natin to.
Tagal ko ng natin, ngayon lang ulit. <laughs>
Ang tagal. Layo na nilakad natin makarating dito.
Hindi naman tayo na.
So panoorin nyo mga idol katuklas ito vlog natin. Ito pala yung lingkod, si Katuklas, na nagsasabing it's better to die in memories, not in dreams. Yun. So madami pa tayong mga iba-ibang lugar na tutuklasin at pupuntahan. So stay tuned lang kayo palagi sa ating channel. Support nyo yung aking page, Facebook page Katuklas, at ang aking YouTube, Katuklas.
Dahil talaga nung ano kuya, <laughs> natatawa ko dito.
Maraming salamat. Bye-bye.
May ano,